Maraming katanungan ang umusbong matapos ang kontrobersyal na paglipat kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Iginiit ng kampo ni Duterte na isa itong uri ng abduction o pagdukot dahil hindi umano ito alinsunod sa batas. Ayon sa kanila, ang RA No. 98851, ang batas na nagbibigay bisa sa Rome Statute sa Pilipinas, ay hindi maaring gamitin sa kaso ni Duterte. Dagdag pa nila, nawalan na ng jurisdiksyon ang ICC matapos mag-withdraw ang Pilipinas mula sa Rome Statute. Ang paglipat kay Duterte ay nagdulot ng malaking debate ukol sa legalidad at jurisdiksyon. Ang mga taga-suporta ni Duterte ay naninindigan na ang pag-aresto at paglipat sa kanya ay isang paglabag sa soberanya ng Pilipinas. Mariin nilang kinokondena ang ICC at itinuturing itong pang-aabuso sa kapangyarihan ng isang pandaigdigang korte laban sa isang soberanyang bansa. Samantala, ang mga kritiko ni Duterte ay nagbunyi sa pag-aresto sa kanya. Para sa kanila, ito ay isang tagumpay para sa hustisya at isang malaking hakbang upang mapanagot ang dating Pangulo sa mga krimen na kinasangkutan nito. Ang issue ay nagpapakita ng komplikasyon ng batas, politika, at hustisya sa pandaigdigang antas. Sa kabilang banda, mariing itinanggi ng Department of Justice ang mga paratang ng abduction. Ayon kay Justice Secretary Remulla, nasunod ang tamang proseso sa pag-aresto at paglipat kay Duterte. Kasama na rito ang pagpapaalam sa kanya ng kanyang mga karapatan. Iginiit ng DOJ na ang paglipat kay Duterte ay isinagawa sa ilalim ng isang legal na warrant of arrest mula sa ICC. Ayon sa DOJ, ang pag-aresto kay Duterte ay hindi pagdukot kundi pagpapatupad ng batas. Nanawagan ang DOJ sa publiko na igalang ang proseso ng hustisya at hayaang patunayan ng korte kung mayroon ngang kasalanan si Duterte. Iginiit nilang ang paglilitis kay Duterte ay magpapakita sa buong mundo na ang Pilipinas ay isang bansang mayroong maayos at patas na sistema ng hustisya. Mahalagang banggitin ang papel ng Interpol sa paglipat kay Duterte. Bilang isang pandaigdigang organisasyon ng pulisya, ang Interpol ay tumutulong sa pagpapatupad ng batas sa iba't ibang bansa. Sa kaso ni Duterte, ang Interpol ay nag-issue ng Red Notice na naglalayong hanapin at arestuhin ang dating Pangulo. Ipinaliwanag ng Pangulo na ang pagiging miyembro ng Pilipinas sa Interpol ay nangangahulugang mayroong tungkulin ng bansa na makipagtulungan sa mga operasyon ng organisasyon. Iginiit ng pamahalaan na ang pagsunod sa Red Notice ng Interpol ay hindi nangangahulugang kinikilala nila ang jurisdiksyon ng ICC. Ayon sa kanila, ang pag-aresto kay Duterte ay isang obligasyon lamang sa ilalim ng kasunduan ng Pilipinas sa Interpol. Ang papel ng Interpol sa pag-aresto kay Duterte ay nagpapakita ng komplikasyon ng pagpapatupad ng batas sa isang pandaigdigang antas.
Ginamit ng kampo ni Duterte ang kaso ng Burundi bilang punto ng paghahambing. Sa kasong ito, ang kahilingan ng ICC na imbestigahan ang mga krimen laban sa sangkatauhan sa Burundi ay ginawa bago pa man mag-withdraw ang bansa mula sa Rome Statute. Samantala, sa kaso ng Pilipinas, nag-withdraw muna ang bansa mula sa Rome Statute bago pa man simulan ng ICC ang investigasyon. Ayon sa kampo ni Duterte, ang pagkakaiba ng pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa kaso ng Burundi at Pilipinas ay nagpapatunay na wala ng jurisdiksyon ang ICC sa kaso ni Duterte. Iginiit nilang ang pag-withdraw ng Pilipinas mula sa Rome Statute ay nangangahulugang hindi nasakop ng jurisdiksyon ng ICC ang mga krimen na naganap sa bansa. Ayon sa ICC, ang pag-withdraw ng isang bansa mula sa Rome Statute ay hindi nangangahulugang mawawalan na sila ng pananagutan sa mga krimen na naganap habang miyembro pa sila ng tratado. Ang magkasalungat na interpretasyon sa kaso ng Burundi at Pilipinas ay nagpapakita ng komplikasyon ng batas at jurisdiksyon sa pandaigdigang antas. Bukod sa argumento ng abduction at jurisdiksyon, may iba pang pagtutol ang kampo ni Duterte sa paglipat sa kanya sa ICC. Iginiit nila na ang pag-aresto kay Duterte ay may bahid politika at ginagamit lamang ng mga kritiko ng dating Pangulo upang siraan ang kanyang pangalan. Binanggit din ng kampo ni Duterte ang dissenting opinions ng ilang hukom ng ICC na nagsasabing nagkamali ang pre-trial chamber sa pag-assert ng jurisdiksyon sa kaso. Ayon sa mga hukom na ito, ang pag-withdraw ng Pilipinas mula sa Rome Statute ay dapat nang naging dahilan upang ibasura ang kaso laban kay Duterte. Dagdag pa rito, itinuturo rin ng kampo ni Duterte ang recusal ni dating Solicitor General Jose Calida sa kaso bilang patunay na mayroong mga pagdududa sa legalidad ng pag-aresto. Ang mga pagtutol at pag-aalinlangan na ito ay nagpapakita ng malalim na hati sa lipunan ukol sa issue ng ICC at ang pag-aresto kay Duterte. Ito ay nagpapakita ng malaking hamon sa pamahalaan na ipaliwanag sa publiko ang mga komplikasyon ng kaso at bigyang katiyakan ang lahat na nasusunod ang tamang proseso. Samantala, ang laban para sa kalayaan ni Duterte ay nadala na rin sa Korte Suprema ng Pilipinas. Naghain ng petisyon ang kanyang kampo para sa writ of habeas corpus na naglalayong ipag-utos ang pagpapalaya sa kanya dahil sa illegal na pag-aresto. Iginiit ng kampo ni Duterte na ang Korte Suprema ay may jurisdiksyon sa kaso dahil ang pag-aresto sa kanya ay isinagawa sa loob ng teritoryo ng Pilipinas. Subalit, nanindigan ng pamahalaan na ang Korte Suprema ay wala ng jurisdiksyon sa kaso dahil nasa kustodiya na ng ICC si Duterte.
Ayon sa kanila, ang ICC ay isang independiyenteng korte at hindi sakop ng hurisdiksyon ng Korte Suprema ng Pilipinas. Ang labanan sa Korte Suprema ay magiging isang mahalagang pagsubok sa balanse ng kapangyarihan sa pagitan ng mga sangay ng gobyerno at ang hurisdiksyon ng mga korte sa Pilipinas. Ito ay magbibigay ng linaw sa sakop ng kapangyarihan ng Korte Suprema pagdating sa mga kasong may kinalaman sa mga pandaigdigang tratado at organisasyon. Ang kontrobersyal na paglipat kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court, ICC, ay nagdulot ng samut-saring reaksyon mula sa iba't ibang sektor ng lipunan. May mga naniniwala na ito ay isang tagumpay para sa hustisya, habang ang iba naman ay naniniwalang ito ay isang uri ng panghihimasok sa soberanya ng Pilipinas. Para sa mga biktima ng extrajudicial killings na naganap sa ilalim ng administrasyon ni Duterte, ang pag-aresto sa kanya ay isang hakbang papalapit sa hustisya. Naniniwala silang ang paglilitis kay Duterte sa ICC ay magbibigay sa kanila ng pagkakataong makamit ang hustisya para sa kanilang mga mahal sa buhay na naging biktima ng karahasan. Samantala, ang mga taga-suporta ni Duterte ay naniniwalang ang pag-aresto sa kanya ay isang uri ng pang-usig sa politika. Iginiit nilang ang mga kasong isinampa laban kay Duterte ay gawa-gawa lamang ng kanyang mga kritiko upang siraan ang kanyang pangalan at pabagsakin ang kanyang mga nagawa bilang pangulo. Ang magkasalungat na pananaw na ito ay nagpapakita ng malalim na hati sa lipunan ukol sa isyu ng ICC at ang pag-aresto kay Duterte. Ang kaso ni Duterte sa ICC ay isang mahalagang pagsubok sa kakayahan ng pandaigdigang komunidad na magbigay ng hustisya para sa mga biktima ng mga karumal-dumal na krimen. Ito ay magpapakita kung gaano kalakas ang mga pandaigdigang korte at organisasyon sa pagpapanagot sa mga pinuno ng mga bansa, anuman ang kanilang posisyon o kapangyarihan. Ang kinabukasan ng hustisya para sa mga biktima ng extrajudicial killing sa Pilipinas ay nakasalalay sa magiging resulta ng kaso ni Duterte sa ICC. Kung mapapatunayan na nagkasala si Duterte, ito ay magbibigay ng pag-asa sa mga biktima na maaari pa ring makamit ang hustisya kahit na ang mga may sala ay makapangyarihan at impluwensyal. Ngunit, kung mapapalaya si Duterte o hindi matutuloy ang paglilitis sa kanya, ito ay magpapakita ng kahinaan ng ICC at ang kawalan ng ngipin ng pandaigdigang hustisya. Magpapadala ito ng maling mensahe sa mga pinuno ng mga bansa na maaari makalusot sa kanilang mga krimen laban sa sangkatauhan. Ang kaso ni Duterte sa ICC ay isang mahalagang kabanata sa kasaysayan ng Pilipinas at ng pandaigdigang hustisya.